Tuwing umuulan, nakikita natin ang paulit-ulit na pagbaha. At tuwing baha, paulit-ulit ding lumalabas ang tanong: Nasaan ang bilyong-bilyong pondo para sa flood control projects? Bawat taon, malaki ang inilalaan ng pamahalaan. Mula sa paglilinis ng mga kanal, pagtatayo ng mga dike, hanggang sa pagbili ng mga makabagong kagamitan. Pero bakit parang hindi nababawasan ang problema, kundi lalo pa yatang lumalala? At ang mas nakakagalit, may mga ulat ng anomalya, korupsyon at ghost projects. Pero heto ang malaking palaisipan sa lahat. Sa kabila ng mga imbestigasyon at pagdinig, bakit wala pa ring mataas na opisyal o politiko ang nakukulong dahil sa flood control corruption? Ano ang sikreto nila sa pag-iwas sa batas? Bago po natin sagutin ang mga tanong niyan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Magsimula tayo sa laki ng problema. Hindi natin pinag-uusapan ang simpleng pag-iipon lang. Pinag-uusapan natin ang bilyong-bilyong piso na taon-taong inilalabas. Ang Department of Public Works and Highways o DPWH, isa sa may pinakamalaking budget sa bansa at malaking porsyento nito ay para sa flood control. Ayon sa mga ulat ng COA, taon-taon may mga proyekto na hindi natatapos, overpriced o kaya naman ghost projects. Proyektong nakalista sa papel pero wala namang itinayo sa lupa. Pero ang mas masakit pa rito, ang mga nagawa na hindi naman tumatagal. Parang karton lang na nabasa ng ulan. Sa madaling salita, bawat patak ng ulan ay may kasamang patak ng korupsyon. At ang presyo nito, hindi lang pera, kundi buhay at kinabukasan ng mga Pilipino. Ngayon, bakit wala pa ring mataas na opisyal o politiko ang nakukulong dahil sa flood control corruption? Hindi dahil sa walang batas, kundi dahil sa tatlong pangunahing dahilan na tila nagsisilbing force field sa mga politiko. Una, ang mga legal loophole at kahinaan ng ebidensya.
Sa graft and corruption cases, ang kailangan ng prosekusyon ay proof beyond reasonable doubt. Hindi sapat ang COA report na nagsasabing overpriced o may anomalya. Kailangan ng matibay na koneksyon na ang politiko mismo ang nag-utos o nakinabang. Ang mga kasong ito, madalas teknikal at nakatuon sa bidding process o paperwork. Kung matalino ang kurakot, ipapasa niya ang sisi sa mga subordinate o sa kontraktor. Kaya, imbes na maging direct evidence, nagiging circumstantial evidence lang. Matagal, masalimuot, at madalas nababasura dahil sa technicalities. Pangalawa, ang siklo ng kapangyarihan at political will. Alam natin, ang politika sa Pilipinas ay parang isang malaking network. Kapag miyembro ka ng isang makapangyarihang pamilya o kaalyado ka ng nakaupo, may protection ka. Ang mga investigador, prosecutors, at kahit ang mga hukom ay hindi nakahiwalay sa sistemang ito. At dahil sa mabilis na pagpapalit ng administrasyon, nagbabago rin ang political will na iporsige ang mga kaso. Ang kasong sinimula ni Pangulong A, maaaring pabayaan na lang ni Pangulong B. Hanggang sa dumaan ang limitation period o statute of limitations at tuluyan nang mawawala ang kaso. Pangatlo, ang public apathy o kawalan ng pakialam ng tao. Gaano katagal natin naaalala ang galit natin sa baha? Ilang linggo? Ilang buwan? Pagkatapos niyan, balik na tayo sa dati. Ang mga politikong may kaso, madaling makabalik sa pwesto. Ginagamit nila ang PR o public relations at propaganda para burahin ang kanilang negative image. At dahil sa short memory ng botante, naibabalik sila sa pwesto. At muli, may kapangyarihan silang impluwensyahan ang kanilang mga kaso. Ang kanilang parusa ay parang promotion lang sa ibang posisyon. Kaya saan ba dapat nagsisimula ang pagpapakulong sa mga korap? Sa mga korte at ahensya na nakatoka sa graft cases, ang Ombudsman at ang Sandiganbayan. Pero bakit tila dito pa sila laging nakakalusot? Ang Office of the Ombudsman ang unang filter.
Sila ang nag-iimbestiga at naghahain ng kaso. Pero dahil sa docket congestion, kung saan ang dami ng nakabinbing kaso ay sobra-sobra kumpara sa kapasidad nilang iproseso, nagiging mabagal ang pag-usad at nagdudulot ng sobrang pagkaantala sa pagresolba ng mga kaso. Kaya naman, ginagamit ng mga mahuhusay na abogado ng mga politiko ang tinatawag na delaying tactics. Motions for reconsideration, motions to quash, appeals, ginagamit nila lahat yan. Isipin mo, ang kasong dapat tapos na sa loob ng 5 years, umaabot ng 10, 15 o 20 years. At sa loob ng panahong yon, nagiging lolo na ang mga kaso at wala na ring interes o urgency ang publiko. Pagdating sa Sandiganbayan, ang Anti-Graft Court, mataas din ang acquittal rate para sa mga high-profile na kaso. Muli, babalik tayo sa teknikalidad ng batas. Kung mayroong kahit anong duda ang korte tungkol sa intent to commit graft ng politiko, obligado silang magbigay ng acquittal. Hindi sapat na alam nating nagkasala sila. Sa batas, kailangang mapatunayan. At dito, sa labanan ng mga paperwork at mga legal jargon, laging panalo ang may malaking pondo at koneksyon. Ngayon, ano nga ba ang pangmatagalang epekto ng lahat ng ito sa ating lipunan? Una, kawalang katarungan. Bawat piso na ninakaw ay pera ng taong bayan. Imbes na maging maayos na drainage system at pump stations, nagiging mansyon ng mga politiko. Pangalawa, nawawala ang tiwala sa pamahalaan. Paano tayo maniniwala sa pamahalaan na naglalayong lutasin ang baha kung ang mga nagpapatupad nito ay sila mismo ang nagpapalubha? Nagiging normal na sa atin ang salitang korupsyon at yan ang pinakadelikado. Pangatlo, nagkakaroon ng culture of impunity. Isang kultura kung saan ang mga nasa kapangyarihan ay naniniwalang sila ay immune sa batas. At mananatili yan hanggang hindi natin binabasag ang siklo. Pero may pag-asa pa ba?
Oo. Ang solusyon ay hindi lamang sa pagpapalit ng mga nakaupo sa pwesto. Kailangan ng institutional reform. Kailangan ng mas pinabilis na proseso sa ombudsman at Sandiganbayan. Kailangan ng batas na magpapabigat sa parusa para sa mga graft and corruption na direktang nagresulta sa pagkawala ng buhay. At higit sa lahat, kailangan ng citizen vigilance. Hindi natin pwedeng kalimutan ang nangyari. Tuwing bumabaha, kailangan nating ibalik ang tanong: sino ang may kasalanan sa proyektong ito? At bakit hindi pa sila nakukulong? Ang pagbaha ay hindi lang dulot ng kalikasan. Ito ay madalas na dulot ng korupsyon at kapabayaan. Ang ating pagtatanong ay ang boses ng biktima. Huwag nating hayaang manatiling walang mukha at walang pangalan ang mga taong nakinabang sa ating paghirap. Sa huli, nasa atin ang pagpapasya. Ibabalik ba natin sila sa pwesto o gagamitin natin ang ating boses at boto para tuluyang wakasan ang bulok na sistemang ito? Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, naniniwala ka ba na mapapanagot ang mga tunay na utak sa likod ng bilyong-bilyong korupsyon sa flood control projects? O mas naniniwala ka na mababaon lang din ito sa limot? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/theceboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.